Hi guys! What's up? So, special ang video na to kasi andito tayo sa harap ng aking kantin. And ang akala ng mga customers ko, wala akong ibibigay na regalo sa kanila this year. Pero dahil syempre busy, naging busy at marami kaming pinupuntahan na nakikiselebrate. So ngayon ko lang, ano yung tawag dun? Maisipan na maghanda para sa mga ireregalo ko sa mga mahal kong mga customers. So, meron akong listahan. Asan na yun? Ay! Hala. Meron akong listahan na may 20 families akong bibigyan dito. So, hindi man siya kalakihang regalo sa aking mga customers. Pero, syempre, special yun. Kaya, sana kahit konti makatulong sa kanila. So, yun, samahan niyo ako para i-ready yung mga ireregalo ko sa kanila. So, ito yung canteen. So, ayan. So, ito, yung ireregalo ko sa kanila is hindi pare-parehas. Kasi kung ano yung mga lagi nilang binibili, yun yung ireregalo natin sa kanila. So, hindi pantay-pantay kung ano yung presyo, pero okay lang yun. Sana kung napapanood nyo to mga customers ko. So, lagi kong ginagawa to yearly and namimigay ako sa kanila. Parang pasasalamat na rin sa kanilang pagsuporta sa ating konting business. Hindi naman siya as in na kumikita ng malaki, pero alam mo yung <laughs> storytelling. Alam mo yung makakatulong ka sa kanila ng kahit konting halaga. Syempre, gusto ko lang naman mapasaya sila. And eto, so mamimigay tayo sa kanila. 20 families, nagsulat ako. So, eto. Eto guys. Ito yung listahan ng bibigyan natin yung mga laging bumibili sa ating canteen. So, yung isang ganito, wait lang. Ganito yung laman. Kasi lagi silang bumibili ng Payless, sardines, at saka kape. So, yun yung i-gift natin sa kanila. Tapos, magic sarap. Dalawa lang. Siyempre, madami sila. So, hindi naman, sana mapasaya natin sila. So, ito, lagyan pa natin siya ng sabon. Siyempre, importante yung sabon. So, ayan guys. Yung sabon ilagay natin sa, para hindi siya mahawa dun sa iba. Kasi, baka bukas pa natin to i-distribute sa kanila.
Oh. So, yung isang customer natin is may dalawang twin pack, may dalawang Magic Sarap, may dalawang Payless, may isang sardines, and ano pa ba? Magbigay tayo ng Milo. So, eto. Marami na siguro, no? So, eto yung isang makukuha ng isang customer natin. So, let's do it more! Siyempre, sulatan natin para alam natin kung kanino to ibibigay. 2. Okay, yan guys. To Salvador family. So, ready na ang regalo ko sa kanila. Then, proceed na tayo sa iba. So, yung mga maraming estudyante, mamimigay tayo ng mga powder kasi syempre kailangan nila ng panlabas para sa kanilang mga anak. So, yun yung isa sa mga binibili dito na mabili talaga. So, yun. Mamimigay tayo ng marami. Kaya namamalengke ako ng maraming powders. Ayan guys. Para sa kanila yan. So, parang gusto ko sa 2024, syempre mamamalengke tayo para sa mga bagong laman ng ating kantin. So, sana makatulong sa inyo. Alam mo yung ano, yung magbibigay ka sa mga customers mo ng mga regalo. Tapos ano, napapasaya mo sila kahit sa konting halaga lang. Pero alam mo, sa akin na namimigay talaga, mas napapasaya ko talaga yung sarili ko kasi ito talaga yung goal ko sa buhay. Yung hindi naman ako mayaman, wala naman akong masyadong pera, pero gusto ko lang talagang tumulong. Hindi ko alam, basta gusto ko lang talagang mamigay sa kanila na, alam mo yun, deserve nila talaga. So, sana sa susunod pang mga taon, mas marami tayong maibibigay sa mga, hindi lang sa mga napipili kong mga families, kundi sa mga ibang tao rin. Okay, so ayan na guys, ilalabas natin para i-distribute natin ngayong araw. Okay guys, so eto na, naka-ready na lahat ng ireregalo natin. So, antayin na lang natin yung mga kukuha sa ating munting regalo. Gamanan. Kaya kanya pa Christmas in Joy, haan.
Alam ni Julie. Kaya si Ate Adom. Sam.
Antayin pa natin yung iba.
Kaya si
Ah!
Napulitan pa tayo.
<laughs> Baluna ni. Baluna. Tatay sila kami natin. Oh, happy. Check lang. Akin yung mga check lang.
Akin na niya kay Kudyan.
I know your favorite. <laughs>
Amo niya na balar.
Check lang with mga check lang.
Joy sa OA Romina. Di ka man
Tignan,
So, may natira pang 5. Andyan na rin yung bata na mag-claim ng kanyang regalo. Go. May regalo ko sa inyo.
Thank you.
Happy New Year! Merry Christmas!
Happy New Year! Merry Christmas!
Happy New Year! Okay guys, so gabi na at may natira pang 4 na hindi nag-claim. Pero iwan pa rin natin yan kasi sa kanila yan eh. So ipapaklaim natin yan bukas. Kukunin nila kasi para sa kanila yan. So guys, thank you for watching. Sana nakatulong tayo sa kanila. And please guys, subscribe po kayo sa ating bagong YouTube channel. And follow na rin po kayo sa ating Facebook page. Thank you guys for watching. Bye-bye.